Magandang araw sa inyo mga Lods. Meron naman akong bagong video na i-share ko sa inyo mga Lods. Itong video na to mga Lods, ito yung sa TMX 125 mga Lods. Ay sira yung kanyang stator mga Lods. Hindi ko na napapakita sa inyo mga Lods kung paano ko binaklas yung kanyang crankcase na andun nakalagay ang kanyang stator mga Lods. Yan mga Lods ang nakikita nyo mga Lods, yan yung magneto niya mga Lods. Ito naman mga Lods, yan yung crankcase cover niya mga Lods. Andyan nakalagay yung kanyang stator mga Lods. Ito mga Lods, ito yung bagong stator mga Lods. Yun yung tinatawag natin na stator mga Lods. Yan, bago na po yan ikakabit natin mga Lods kasi yung luma niya mga Lods, sira na. Yan yung luma niya mga Lods, oh. Local na local yung kanyang stator. Ito na ngayon mga Lods, ay kakabit na natin yung kanyang bagong stator mga Lods. Dandahan na lang natin paglagay mga Lods yung kanyang stator mga Lods, yung kanyang rewind. Kasi mga Lods, pag masugatan yung kanyang rewind mga Lods, magga-grounded yan mga Lods. Natin ipapadaan yung mga limang wire mga Lods. Sundan nyo na lang po yung mga kulay niyan mga Lods. Kasi color coding naman po yung mga wire niya mga Lods. Pagdating doon sa wire harness mga Lods, yun na lang sundan nyo para hindi kayo malilito pag kayo magkakabit niyan mga Lods. Mga Lods, ay meron po yung tatlong bolt mga Lods at allen wrench na bolt. Ang gamitin lang po niyan mga Lods, sa allen wrench na 5 lang, tatlong piraso. Tsaka meron siyang allen wrench na maliliit na 4 yung sukat na allen wrench ang gagamitin niyo rin yan mga Lods. Ito na yun mga Lods, na ikabit na natin yung kanyang stator sa crankcase mga Lods. Ngayon mga Lods, ikakabit na naman natin doon mga Lods, doon sa kanyang magneto naman mga Lods. Yan yung magneto niya mga Lods, oh. Ngayon mga Lods, ay ikakabit na natin yung kanyang crankcase na andyan yung stator na ikabit na rin natin mga Lods. Dandaan na lang natin mga Lods na hindi masira ang kanyang gasket. Kasi pag masira yan mga Lods, nagdodoble na naman tayo ng gawa niyan. Gawa ng tatagas yan mga Lods pag nasira yung kanyang gasket sa ilalim. Dito mga Lods, ay ilagay na natin yung pin niya sa kick, sa electric starter gear mga Lods. Dito mga Lods, ingatan nyo itong maigi mga Lods kasi minsan mga Lods, marami na ako nabuksan dito mga Lods, wala na mga washer. Minsan baliktad yung washer, nagdoble yung washer sa loob. Yung washer niyan mga Lods, isa sa ilalim tsaka isa sa labas. Yun yung tamang paglagay ng washer niyan mga Lods. Dito rin mga Lods sa cover na yan mga Lods, iingatan nyo rin yan mga Lods kasi para hindi masira yung o-ring. May o-ring po yan mga Lods sa gilid niya mga Lods. Huwag natin basta-basta yan itutulak lang mga Lods. Kailangan ingatan natin para yung o-ring niya mga Lods, hindi yan maputol. At ayan mga Lods, naikabit na natin lahat yung mga tornilyo mga Lods. Pupunasan muna natin mga Lods para hindi halatang kinalkal siya mga Lods sa gilid kasi marami siya mga bakat-bakat nung may mga langis-langis mga Lods. Ito na yung wire kanina mga Lods na sinabi ko kanina mga Lods na wire harness. Yan na yung wire harness mga Lods na pinagdudugtungan natin sa limang wire mga Lods. Hindi kayo malulito niyan mga Lods kasi color coding po yan mga Lods. Itong hawak ko mga Lods, ito yung red black na wire mga Lods, galing stator yan mga Lods. Bago nyo ikabit yan mga Lods, try nyo muna i-push button yung motor mga Lods para makikita nyo mga Lods kung may kuryente ba talaga siyang lalabas bago nyo idugtong doon sa wire harness. Ayun mga Lods, umandar na siya mga Lods. Dito nagtatapos ang ating video mga Lods. Sana magustuhan nyo po mga Lods ang ating video mga Lods. Maraming salamat.